Hi everyone! Kumusta po kayong lahat? I hope lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan saan mang parte kayo ng mundo ngayon. And happy Wednesday to all of you. So eto na nga, na-interview ng A B S C B N si Sarah Discaya. Siguro namang kilala ninyo kung sino si Sarah Discaya. Matunog na matunog ang pangalan ng mag-asawang ito nung lumabas yung tungkol sa anomalya sa flood control projects. Sinasabi kasi allegedly na bilyong-bilyong piso ang nakurakot ng mag-asawang ito sa mga proyektong ginawa nila na may kinalaman sa flood control. So, kumbaga tinalo nila si Janet Napoles sa laki ng nakurakot nila. Although hindi pa naman proven in court na talagang ganun nga kalaki at talagang may kinalaman sila sa anomalya sa flood control projects, but just the same, a few days ago, matapos sabihin ni Pangulong Bongbong Marcos na ilalabas na yung arrest warrant para kay Sarah Discaya para nga dito sa anomalya sa flood control project, voluntarily ay sumuko itong si Sarah Discaya even before pa na mailabas yung kanyang arrest warrant. May inilabas na arrest warrant dahil criminal case ang isasampa laban sa kanya. But it doesn't mean na tuloy-tuloy na yung pagkakakulong niya dahil didinggin pa yung kaso niya sa korte. Once proven guilty, dito na magsisimula yung sentensya niya. And of course, katulad na nangyayari kay Janet Napoles hanggang ngayon, patong-patong na reclusio perpetua or pagkakakulong na habang buhay ang naging sentensya ni Janet Napoles. Kumbaga, kulang ang kanyang lifetime para bunuin ang parusa na iginawad sa kanya ng korte. So malamang, just in case mapapatunayan ng guilty ang mag-asawang ito, siguradong ganun din katindi ang magiging sentensya sa kanila dahil sa laki, di umano, na nakurakot nila na umabot nga sa bilyon-bilyong piso. So kanina nga na-interview siya ng A B S C B N na kung saan makikita natin na umiiyak itong si Ginang Sarah Discaya. So panoorin natin ito.
Speaking of kulungan, ano po bang nai-imagine ninyo? Na makukulong talaga kayo?
Um,
Anong nai-imagine ninyo?
Siyempre, you don't just uh, think of, ay, hindi ako makukulong kasi nadamay lang ako.
Mm-mm.
Iniisip ko long term din, baka mamaya talagang makulong talaga ako. Um, ayoko. <laughs> Ayoko sana. Kasi, uh, as everyone knows, my kids, they all have A D H D. Husband ko nasa Senate. Tapos ako makukulong. Ang hirap. Ang hirap. Hindi ko alam kung paano mga anak ko. Hindi ko talaga alam. Sorry.
Yung anak po ang, anak niyo ang main concern niyo po, ma'am, of course.
Sobra, sobra concern ko mga anak ko. Kasi kung ano man ginagawa namin para sa mga anak namin, tapos biglang ihihiwalay ako sa na- mga anak ko. Yun yung pinakamahirap
Mm-mm.
na mahiwalay sa mga anak.
Mm-mm.
Kung titingnan natin, nakakaawa rin talaga si Sarah Discaya kung titingnan natin yung pagiging ina niya sa kanyang mga anak. Pero ganun pa man, no one is above the law. At kung meron kang ginawang hindi maganda at may ginawa kang karumal-dumal na labag sa batas, dapat mo itong panagutan. So sana noon pa, bago silang mag-asawa, silang mag-asawa bago nila ginawa itong mga sinasabing kalokohan na anomalya na ginawa nila sa flood control projects, dapat naisip nila ang magiging consequences nito, na hindi lang sila dalawa ang, magdus- ang magdurusa, kung hindi ang buong pamilya kasama na yung mga anak nila. And yung pagiging ina niya, it has nothing to do sa kasalanan ginawa nila if proven guilty ng korte. Kasi kumbaga sobra-sobra yung ginawa nila. Yung mga pangungurakot na ginawa nila sa flood control projects na kung saan nagdulot ito ng trahedya sa ating bansa. Dahil napakarami ang namatay, napakarami ang nalunod, na nabaon sa lupa dahil sa bagyo, sa baha, dahil sa mga substandard projects na kanilang ginawa. Karamihan dito yung mga tulay, yung mga dams, yung mga sementong ginamit, yung mga bakal na ginamit, talagang substandard na naging dahilan nawasak ito sa paulit-ulit na bagyo at baha na nangyayari taon-taon sa ating bansa. And dahil nga dito, napakaraming buhay ang nawala. And this is just a call to justice sa mga ginawa nilang kasalanan, sa mga ginawa nilang pangungurakot sa perang hindi naman talaga kanila, kung hindi pera ng taong bayan. So kumbaga, sabi nga ng iba, it's the time for reckoning. Kumbaga ito yung panahon na kailangan nilang pagbayaran yung mga ginawa nilang kalokohan, yung mga ginawa nilang anomalya dito sa napaka-sensational na flood control projects. Although siyempre alam natin hindi nila ito magagawa kung wala silang mga kasabwat. Marami rin silang kasabwat at sana hindi mag-e-end or hindi magwawakas sa mag-asawang ito ang mananagot dito sa kagimbal-gimbal na nangyari dahil sa anomalya sa flood control projects. Sabi nga nila, nakakaawa man siya dahil alam natin bilang magulang, napakahirap na mahiwalay sa mga anak. At alam niya, at alam natin na malaki talaga ang tsansa na makukulong silang mag-asawa. Pero ganun pa man, ito yung panahon na kung may ginawa talaga silang mga kasalanan, kailangan nila itong panagutan. Kayang patawarin ang mga may gawa nito katulad nilang mag-asawa, pero hindi natin mapapatawad yung kasalanan ginawa nila. Kung kaya, dapat lang din talaga na litisin sila sa korte. Ngayon, kung talagang wala silang kasalanan, patunayan nila. Pero sa nakikita natin, lalong-lalo na sa lavish lifestyle na meron sila, sa mga ari-arian at properties na meron sila, kung iisipin natin ay napaka-imposible na makamit ito ng isang ordinaryong contractor. Ibig sabihin nito, talagang marami silang ginawang kalokohan. Kaya nakalikom sila ng ganong karaming properties at kayamanan. And this time, it is the right time na isoli nila sa taong bayan ang mga ninakaw nila. At syempre pa, it's high time na bigyan hustisya yung mga buhay na nawala dahil sa mga palpak na proyekto ng mga flood control projects na ito. Dahil instead na magagandang proyekto ang gawin nila, ay kinurakot nila yung mga pera which made these projects below standard. At dahil below standard, hindi talaga ito tatagal. Konting baha lang, konting bagyo lang, mawawasak ito. At the expense of the people, lalong-lalo na yung mahihirap na hindi naman nakatira sa mga mansyon. Na konting baha lang, konting hangin lang, konting malakas na hangin lang, tumba na yung bahay, tumba na yung mga bahay nila. And how much more kung sasabayan ito ng baha. Baha dahil may mga nawasak na dam, dahil may mga tulay na bumagsak, na kung tutuusin, hindi dapat ito nangyayari. Kumbaga nawala yung mga buhay nila dahil sa kagagawan, sa katarantaduhan ng iilan. And I think this is what we call justice. Kaya sana gawin nilang mabilisan itong paglilitis na ito, lalong-lalo na dito sa mga inaakusahan sa anomalya sa flood control projects. Hindi na ito dapat pinapatagal dahil may kasabihan nga tayo, justice delayed is justice denied. Yes, may konting awa tayong nararamdaman dahil ramdam natin yung pagiging magulang nila. Kaya dito sa pag-iyak ni Sarah Discaya kahit papano, may, may konting awa tayong nakikita. Ewan ko sa inyo, pero ako medyo naawa ko bilang, na, bilang siya'y magulang sa kanyang mga anak. Pero yung galit dahil sa anomalya ay mas mabigat kaysa dun sa nararamdaman kong awa sa kanya. Hindi maikukumpara yung galit na nararamdaman ko, hindi lang, hindi lang ako kundi siguro ng buong Pilipinas nung pumutok itong anomalya sa flood control projects. Dahil ito ay pagnanakaw sa pinaghirapang buwis na ibinabayad ng bawat Pilipino at pagnanakaw sa mga buhay, sa mga buhay na nawala dahil sa matinding baha taon-taon sa ating bansa. Well, I hope magbunga ng maayos ang investigasyon tungkol dito sa anomalya sa flood control projects at mapanagot ang mga dapat managot. Dapat walang sinasanto, walang pinipili, walang kinikilingan. Kahit sino pa, kung may kinalaman sa anomalya, panagutin. Yan ang sigaw ng bawat Pilipino. And this is all for now, mga kaibigan. Please don't forget to like, share, and subscribe this video. And sana gawin natin lagi ang tama. Dahil sabi nga nila, YOLO, you only live once. Minsan lang tayo mabuhay sa mundong ito. Kaya mas maigi na gumawa tayo ng tama. Hanggang dito na lamang mga kaibigan, mag-ingat po kayo lagi. Happy Wednesday uli and God bless.